Mahirap po, yung mga katopa ko, si tatay oh. May edad na, nagpapadyak pa. Bibigyan natin si tatay ng isang maganda. Kahit tayo wala pang benta. Mamaya, alabang gano'n. Sige. Tay, bigay mo sa akin yung twenty. Papalitan natin ng isang daan. Sige tayo, okay lang. Mapagod din, nahapo na yung tatay natin eh. Kahit tayo wala pang benta, bibigyan natin si tatay kahit one hundred. Balik ko tayo. Sige po.
Sige po.
Oh, yan si tatay ha. Oh. Hapong-hapo po si tatay. Pagod na pagod. Sige tayo, magtitinda pa po ako. Ayan, mga katopa. Kahit tayo wala pang benta, eh, hindi natin matiis yung mga taong nahihirapan. Okay. Kahit tayo ay konti lang ang pera, eh, makatulong tayo kahit papano, kahit sandaang piso. Sige tay, sana yumaman si Boss Tupak, babalikan ko kayong lahat. Lahat na naghihirap sa buhay, pangako yan.